Guys, napaka-sweet ng asawa ko. <laughs> Galing ako sa trabaho. Tapos, ito, medyo naluha-luha ako. Ba, pagdating ko, tingnan nyo naman. Kala ko nakalimutan niya na ngayon. Ba, oh, may pa-flowers ang aking asawa. Mantakin mo ba naman yan? Plus chocolate pa. Aba, bonggacious. Ang ganda ng flowers ko. Thank you, my love. Thank you very much for flower. I see. Ngayon ko lang naramdaman talagang mahal mo ako. <laughs> Matagal na pala. <laughs> Ala, ang sweet niya. Kaya pala, sabi niya, maligo daw ako, guys. Aba, parang iba <laughs> ito. Parang iba ito. Parang iba yung nararamdaman ko. <laughs> Joke. Too funny, but, you know. Ah, thank you, my love. Ang gulo ng ano niya, table niya. Kahit yung table ko, napakagulo. Diyan ako nag-aano. O, tingnan mo naman ang gulo. Diba? <laughs> Biruin mo yan. May pa-flowers ang kalbo ko. Ayan ang mga flowers ko, guys. Wala akong mai, ano eh. Maikwan. Oh, yan. Ang gulo ng bahay. Diba? Tinanggal na namin yung ano dyan, oh. Speaker. Basta yun na yun. May flowers ako. Masaya ng buhay ko. Thank you. Thank you for watching. Diba? Thank you for watching, guys. Ang gulo ng aking table. Ito minutes ko lang. Yan. Panood naman po ako. Panood naman po ako.